Mga kaparmers, magandang umaga. O yan, uy, eh. Kahit dito mga kaparmers, oh, mayroong tumutubo, no? Dito, lupa na ito mga kaparmers, ha? Pero may mga yung parang sauce ng <laughs> abaka dito na dumadaan, no? Pero may tumutubo na mushroom. Yan, oh. So dito tayo sa waste ng abaka. Okay, yan, oh. O, tingnan mga kaparmers. Kusa itong tumutubo mga kaparmers. Hindi na kailangan na
Pagaliw.
Maglagay tayo ng seedling mga kaparmers. Oh, diyan sa puno ng abaka, oh. Mayroong tumutubo, mayroon pang maliit mga kaparmers, oh. Oh, ito dito marami mga kaparmers dito. Ano? Oh, mayroong marami mga maliliit. Pero panay harvest na ito mga kaparmers. So ngayon lang tayo nakapagbisita doon sa ating kaibigan na may-ari dito sa may abaka na ito mga kaparmers.
Mura mo na dire, wa pa mo kuan diri ah.
Ayan, oh.
Wa pa mo turok.
Oh, din banda hinarbisan eh.
Ang kay panguhaan lagi lang Andrio.
Oh. Nung isang araw mga kaparmers dito, hinarbisan dito banda.
Na apo na ning mga kuan ni, wa pa man malata pagadyo pero mo kuan na ni.
So hindi na kailangan mga kaparmers ng seedling. Ang ano lang dito mga kaparmers, yung mga kuwan ng isda, mga may hinugasan ng isda, yung may mga maalat dito ilagay. Oh, tutubo na siya. Kahit wala nga niya ng kuwan na mayroon ding tutubo. Pwede na harbison.
Murag wa pa nimo kuan nila ah. Kiri na una dire.
Oh, na kuwan no, bago gani dugay-dugay na pila ka buwan na gikas pagbira.
Bago pa ni, di pa ni dugay.
Ti amo na, pero may daan man no.
Ah, nangala. Tag uban oh, kinuha nga lata ng galig uban oh.
No.
Nga nang nga pila ka adlaw na nang pidaghan ni. Bago man gikuhaan nila ng Rio.
Mao ba?
Ah. Kuan ning sukol kay managko na ni.
Aron wa mo puy kadungan. Kuha na lamang.
Mga sukol.
Ay, yung sukol.
Ay akong gidaado na
Mga kaparmers, yung tinatawag na sukol mga kaparmers, ito mga kaparmers, ha.
tuan sa ba nga bag akong gihatag ni Rocky lagi kay ako to gihunahon ko ni adyo to tao.
Ito yung sukol mga kaparmers, oh. Yung bagong tubo. Ayan. Grabe mga kaparmers. Kung ako mag-ulam nito mga kaparmers, hindi ko <laughs> ipagpalit ng baboy ito mga kaparmers. <laughs> Sa sobrang sarap. Oh, di ba?
Kung tagbaw na ko diri ah. Ano anang galis si Jota.
Pero so doon sa bintahan mga farmers, itong mga ganito, wish na ito, oh, hindi na ito, mura na ito mga farmers pag ganito na. Itong mga ganito. Yung tinatawag na sukol, yun ang pinakamahal ibinta. Yung tinatawag na sukol.
Ang dagko ato na tong unang kuan diri na nga lata ng uban dagko to. Ah, kulo ana na.
Pero kuan pa ni kanang tag-init pa ni.
Mo.
Kuan ni dagko ni.
Kag mayroon kay ang gihatag Roque dagko ato.
Mo ba? Daghan na gud nakatilaw gud ni.
Daghan na sila sa Andrio bago pa naging kuhaan lagi nila. Ah, bitaw tong giingnan nga.
So ito ang pinakamahal mga farmers, oh. Pag marami itong ganito, ganitong harvest, ito ganito kalaki. Grabe ang mahal, mahal, sobrang mahal na yan mga farmers. Oh, yung mga ganito mga farmers, oh.
Hindi nagmalata na ni. Kaliwa pa man ni malata kado. Kay baguhay pa man eh.
Kuha na laman, eh, may lain.
Panga.
Gagmay.
Bugay na po ni na. Eh, ito una na itong nakuha nila na itong sa tuwadlawan daghana.
Oh. Mayroon na nabubulok mga farmers. Pero sa obserbasyon ko mga farmers kabundok, pag nabulukan mga farmers, dadami ng dadami ang tutubo, parang seedling siya mga farmers. Oh. Ulit diri. Nara. Ayan mga farmers kabundok.
Wa man ni silupin nimo.
Naa ka ng kuan.
Kani.
Ito yun mga kabundok. So, <laughs> dalawang araw mga farmers mula nung hinarbisan. So ito rin ang nakuha natin ngayon. So malapit na ano yung iba, nabubulok yung iba. Dahil hindi hinarvest siguro no, yung mga tinatawag naming sukol, di na-harvest. So yun ang nauna na buka, nabubulok. Pero kung medyo hindi gaano malakas ang ulan mga kapatid sa bundok, marami ito. Maraming tumutubo. Yan, so libre ulam na yan mga kapatid.
Ang tanig mga pila ka ako ana daghana nila ba nagmanugdog.
Daghan mo ni. Oh.
Daghana ni. Mga lata lagi ni. Na kanimo no.
Kato pag-ingon nimo nga mutaksi si Wikwik hinlahos. Wa no.
Wa malahos pero kali naman ni kay di na aron mo.
Okay. So, hanggang dito na lang muna mga kapatid <laughs> sa ating mushroom sa abaca. Maraming maraming salamat.